Morning mga guys, mukbang tayo. Kain tayo ng kanton. Ito oh, kasi baha sa amin. Kaya kanton muna tayo ha. Ito yung madaling lutuin pag panahon ng baha. Tsaka itlog mga langga. Ito kasi yung mabilis anuhin eh. Kainin sa panahon ng baha mga langga. Yan. Kain tayo. Ito. <laughs> Ang hirap kasi mamalengke pag ano, pag yung ganitong baha, hindi ka mapunta ng Pasay. Malalim, wala sasakyan. Kaya sa tindahan ka na, oo, yung pagkain natin, kanton, kanton o kaya dilata. Yan, mga langga, pag mga panahon ng ano, ng mga baha. Huh? Yan, mga lalabs, tingnan nyo sa labas, oh. Kaya hindi tayo makapunta sa palengke. Mahirap talaga pala yung biglang umulan, bumagyo. Tapos wala ka man lang stock sa bahay na makakain natin. Halimbawa, mga isda, mga kung gulay, yan. Dapat pag may ano yung bagyo, may signal, dapat pala namamalengke na tayo. Tapos may laman yung mga ref natin kahit papaano. Pag wala ganito, ang takbo natin dilata. Dilata mga palalabs at saka mga kanton. Ayan, kain tayo. Saka itlog. Yan mga lalabs ang buhay ng baha. Salamat.